Inakontra nyo si ma'am nyo, ay ginabantayan kamo. Nasaway kamo perme. Di man kamo pagsawayon. Kung wala kamo ga pasaway sa classroom nyo. Kontrahon nyo na si ma'am. Ay feeling nyo, kontrabida si ma'am nyo sa inyo. Natudluan lang kamo ni ma'am nyo. Pangitaan nyo si ma'am nyo sang mali. Ireklamo nyo. Nga pamatyag nyo. Kung bayad kamo, wala man kamo gap. Wala man kamo ginakigan sa classroom. Concern lang si ma'am sa future nyo. Bantay eh. Pag ginpabayaan na kamo ni ma'am, wala na naalabot si ma'am sa inyo. Hinulsulan nyo gid na. Pag once, ginpabayaan na kamo. Singing parent nyo na si ma'am sa school. Tani, respetohon nyo man. Kung isipon, di man kamo parente ni ma'am. Concern lang si ma'am sa inyo. Hulata, mag-abot gid ang time. Mas pilion pa ni ma'am halungan ang profesyon niya kaysa sa inyo. Pabayaan niya na kamo. Amo na na mag-abot ang time, wala na siya labot sa inyo. Bala na kamo sa buhay niyo. Hindi man kamo mamati. Kontrahon nyo man si ma'am. Ano na lang hay. Di malugar sana si ma'am sa inyo. Kung mag-amo kamo sana, pakalainon nyo lang si ma'am. Bisan ginapalangga kamo kag ginabantayan. Naisip ni ma'am ang future nyo. Sabi nyo, mamati lang kamo kay ma'am. Pagka-graduate nyo, pila ka adlaw, balikan nyo gina si ma'am. Pagpasalamatan nyo, strikta siya sa inyo. Okay, bye, char!